So hello everyone, this is Tekla. Tekla! Sige, pakita natin yung tanim dito na mga gulay. So yun si Tekla. Dito yung pasyalan niya. Dito lang yan sa gilid ng bahay. Tapos yun, main road dyan. Hindi siya pumupunta dun sa kalsada. Kasi alam na alam na niya yan. Na sinabihan na namin na huwag siya pumunta ng kalsada kasi masasagasaan siya. Right, Tekla? Yes? Yes? Oh, ang bilis mo. Papasok na yan siya, guys, eh. Alam na alam na yan, eh. Pasok ko na sa loob. Oh, so dyan yung main road. Hindi talaga yan siya pumupunta dyan sa kalsada ni minsan. Kaya pag galing dun sa garden, sa likod, backyard, diretso yan siya sa dito sa bahay. Papasok yan siya eh. <clears throat> Oh, yan. So, dyan pinaka main road. Yan. Tapos yun nga. So, ayun na siya. Yan si Tekla. Diretso yan siya sa loob. Ano? Dire-diretso ka dyan. Nainitan ka? Oh. Pasok ka na sa loob. Yan ka na. So, yan guys si Tekla. Alam na alam niya kung saan siya. Pakita ko sa inyo yung garden dito na tanim. So, ayan may saging. Sa anong latundan. Ito lang yan tiniba dyan sa baba. Tapos, dito ay mayroong kanya-kanyang diskarte lang yan. May malunggay, tapos may manok dyan. Eh. So, may mga manok dyan sa loob. Malunggay dito. Tapos mustasa. Yan, tataba ng mustasa nila. So, tinanim-tanim na lang dito sa gilid-gilid. Basta may space. Alam niyo naman mga Pilipino, di ba? Hanggat may space, taniman. So, ito yung mustasa ng tataba. Meron pang kadyos. Kadyos, nalala ko tuloy yan. May maraming tanim si Mamang. Kadyos. Yan, dahil pa mustasa dyan, di ba? At saka, ampalaya. Yan, namumunga, namumulaklak na siya. Meron ng bunga dito. So, yan guys, may unti-unti ng bunga. Yan. Humahabang ampalaya yan. So, dyan lang yan. Ito, dating kulungan to ng manok eh. So, ginawa ng taniman ng mga gulay. Ay ko, aray. Galala ko lang yan to eh. Dito lang yan sa highway. Oh. So, ayan, meron pang alugbati. Ayan, napakataba na alugbati. Kompleto na. At saka merong tanglad. So, lemongrass, alugbati, mga mustasa, at saka napakatabang ampalaya. Yan. So, ito naman may sili.
Diba? Lagay mo lang yun sa paso, tanim mo lang, kanya-kanyang diskarte lang yun. So, ito hindi yung dahil sili, ang bunga niya. Ito merong salarin dito, nakita ko eh. Kumakain ng sili. Ay, nawala na sila. Asan na sila? Ayan. So, merong salarin. Ayan, gumagapang na siya. Ito. Ano, kakainin mo pa tong isang sili dyan. Naubos mo na yung kwan. Oh, ayan, oh. Kinain mo na ito, oh. Ayan, oh. Kinain niya, guys. Merong tatlong kwan dito, caterpillar. Ayan. Saan yung isa? Nandito yung isa. Iubos na nila yung dahon. Saka ito yung isa. Ano, andiyan ka na. Naubos yun na. Oh, saan ka na? So, andito yung isa. Kinain na nila tong mga sili. Ito, ayan oh. Oh. Ayan, kinain. Kayo pala umuubos dito ng dahon. Ililipat ko kayo. Oh, isa ka, tatlo kayo. Isa, dalawa, tatlo. So, ayan, nubos na nila guys yung kwan. Yung dahon ng sili. Bunga na lang natira. Oh, dami. Bunga na lang. Yung talong, aray. Yan, dahil bunga. So, dyan lang yan sa gilid. Tanim-tanim ng mga gulay. So, ito yung kapitbahay. O, diba? Tapos ito yung highway. Yan. Pinaka main road. Ang ganda ang view. Doon lang yan. Pinaka main road. Saka yung lighthouse ng Bermuda. Yung kitang-kita. So, kanya-kanyang diskarte lang. Tanim ng gulay sa paso. Oh, diba? Ang dami. Hanggang doon. Yan. So, yun lang guys. Video for today. Here at Bermuda Islands. Thank you. Bye-bye. Please like, share, comment, and subscribe.